Mga kaibigan, mga kasyomay, welcome to my vlog. Ito kaibigan, sa Biñan, bili tayo sa ano, ng ating bawang. Hello mga kadididi, mga kaibigan, mga kasyomay, welcome to my vlog. Dito tayo sa Biñan, bumili na tayo ng ating paninda. Mga kadididi, bumili na tayo ng ating paninda para bukas. Dinamihan na natin mga kadididi. Itong tasty, gulama, tapos melon, pati itong bawang natin. Yan si Pepe, may bawang na tayo dyan, mga kadididi. Ayan, din natin para bukas. Diretso na, hindi na tayo pupunta sa isang palengke pa. Maraming maraming salamat muli mga kadididi at magandang magandang buhay morning sa ating lahat. Mga kadididi, mga kaibigan, mga kasyomay, welcome to my vlog mga kadididi. Ito, nakauwi na kami galing Biñan. Dito na tayo sa ating bahay mga kadididi. Ayan, pinamili natin sa Biñan. Medyo dinamihan natin mga kadididi kasi para ano, sambilihan lang. Ayan. May marami na tayong garlic, mga panjus natin, at siyempre mga kutsara natin. Ito, bato-bato, pansit bato. At yung dalawang kasama namin kanina, kasama namin ako kasi si Etot. Nagutom sa biyahe, yan, naghamon na kumain sila. Asawa ko, nagkakaliskis ng isda para ulam natin. Ito, siyempre, si Kadididi niyo. Hello mga kadididi, kamusta na kayo lahat yan?